Hello, welcome to Virgo Philippines. So, ito yung reading natin for Virgo. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgo. Take only what resonates. Hindi ito magre-resonate sa lahat ha. Unfortunately, hindi ko talaga makakuha lahat ng energy ng Virgo sa mundo. So, kung hindi ka nakaka-relate sa reading na to, check mo na lang yung ibang videos or pumunta ka na lang dun sa aming page. Pwede ka naman magpa-personal reading, Madam Space P, as in Princess, and then space pa sa dulo para mas madali mo siyang ma-search sa Facebook, okay? May mga admin ako mag-a-assist sa inyo. Simulan na natin for the sign of Virgo, Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Virgos. Six of Swords. A lot of you Virgos, nakikita natin, currently ikaw ay nagmo-move on. And, yeah. With the Wheel of Fortune, pwedeng may mga malalaking pagbabago na nangyari ngayon sa buhay mo na naging dahilan para sa'yo na parang kailangan mag-move on. Hindi ako pwedeng mag-focus dito sa bagay na to. So, you're currently moving on. A lot of six. Andito na naman yung six na ito, oh, at Ten of Swords. So, yung iba sa inyo, masakit, mahirap kasi parang napilitan. The Six of Wands is here. Parang napipilitan ka mag-move on ngayon regarding dito sa ending na nangyari ngayon sa buhay mo. So, yung iba pwedeng nakakaranas ng separation, ending, and yeah, a lot of fire energy, Aries, Leo, Sagittarius. So, pagdating sa love, sino itong person nakakonect ni Virgo? Pagdating sa love, sino itong person nakakonect ni Virgo? By the way, kung hindi mo gusto yung way ko ng pagre-read, may iba kang idea or gustong way ng pagre-read, if you want to see the cards, pwede naman yan dun sa pinaka channel. Check mo yung ibang video. Ayan. Or mag-next video ka na lang. Ace of Swords is here. Gemini, Libra, Aquarius energy. So, itong person na to definitely nasa isipan mo itong taong to. The person in your mind right now. Four of Coins. Masyado siyang makasarili, itong person na to. Okay? Parang, hindi niya inisip yung mararamdaman mo or hindi niya inisip kung ano yung magiging effect nito sa'yo. So, masyadong makasarili itong person na to. And you do have here the Magician. I feel like a lot of trickery. So, pwedeng niloko ka nitong person na to kasi Magician, alam mo yung literal na magikero, they are the one na parang hindi nila sasabihin sa'yo yung totoo. And the person, itong person na to, pwedeng hindi niya sinabi sa'yo ang totoo regarding whatever, no? Kung bakit kayo napunta sa sitwasyon na yan, kung bakit nagkaroon ng ending sa inyo, yun ay dahil nagsinungaling siya sa'yo. And then you do have here at the bottom of the deck, the Devil. This is Capricorn energy. Ginawa niya yun kasi pwedeng para ma-manipulate ka niya, alam mo yun, kasi kung hindi niya yun gagawin, kung hindi siya magsisinungaling, pwedeng hindi ka niya mauuto eh, hindi ka niya mapapaniwala, or hindi ka niya mapapasunod, pwedeng ganun. Or Masyado siyang greedy. Masyado siyang greedy. So, ano yung emosyon ninyo sa isa't isa? The Hierophant, for now, you have learned a lot of lessons. Marami kang natutunan dito sa connection na to. Di ba? Kasi parang, with the Five of Swords, nasaktan ka eh. Hindi ka lang nasaktan. Parang kang sinaksak, alam mo yun? It's like the Five of Swords is like, part of you is na-awakened, nagising, nagkaroon ng realizations na naging dahilan para sa'yo na parang, alam mo yun, yung parang hindi mo akalain. Masyado kang nagpadala with the lovers sa relasyon or sa koneksyon na ito. Pero ngayon pwedeng nagising ka sa katotohanan, nagkaroon ka ng parang, it's like, a child, tapos nagkaroon ng awakening or pagkagising na parang hindi naman totoo yung mga mermaids, hindi naman totoo yung fairy tale, hindi naman totoo yung mga magician. Pero nagkaroon ka ng paniniwala somehow na naging totoo yun. Parang ganun, parang isang bata na nagising sa katotohanan na hindi pala totoo lahat ng yon, hindi pala totoo si Santa Claus. And then pwede dito sa connection na to, parang naniwala ka na may something sa inyo, naniwala ka na this person is your soulmate, naniwala ka na itong person to makakapagpabago ng buhay mo, etc. And he or she is the one for you. So nagkaroon ka ng paniniwala na gano'n, tapos all of a sudden, dahil doon sa mga pangyayari, na-realize mo na parang hindi, dapat ginamit ko yung utak ko. Hindi ako masyadong dapat nagpadala sa dahil sa kung nararamdaman ko, may spiritual connection kami nitong taong to, ganito, ganyan. And then, binigay mo lahat, etc. Yung iba sa inyo nagkaroon ng pagbabago, malaking pagbabago pagdating sa paniniwala regarding sa connection mo dito sa taong to. Tapos, yung iba, masakit. Kasi parang, yun nga, naniwala ka eh. Nagkaroon ka ng expectations. Some of you, you believe that this is your twin flame, your soulmate, and then all of a sudden, hindi pala. Parang ganun. Ang sakit. Ang sakit nun. So, yung emotions ng person na ito, kunin natin yan. Knight of Cups. Alam mo, parang kahit ako yung maniwala dito, this person loves you, mahal ka niya, gusto ka niya. Pero, <laughs> kunin pa natin. Emosyon nito ba niya? Person nito para sa'yo. The Page of Wands.
Ganito kasi, some of you, a lot of you, mahal ka nitong tao. Para doon sa mga hindi sinabi, kasi kabaliktaran nakikita natin dito eh. Ikaw tatanungin ko, sinabi ba niya sa'yo yung emosyon niya? Sinabi ba niya sa'yo mahal ka niya? No? Kasi kabaliktaran nun ang totoo. Kung hindi niya sinabi sa'yo, so ikaw itong nakukuha na natin ng energy na mahal ka nitong taong to, hindi niya lang sinabi, hindi niya lang masabi, at hindi niya lang binigay itong love for you, pero nandun yung gusto ko or mahal kita, gusto kita. Or pwedeng sinabi niya gusto kita pero hindi pa niya sinabing kung gaano, pero mahal ka nitong taong to. The Hermit, ayan, kasi nagkaroon siya ng, alam mo yung The Hermit, this is Virgo energy, you could be dealing with another Virgo. Pero The Hermit is also, nakikita ko yan as a, alam mo yung hermit crabs, nag-ingat lang tong taong to eh. Nagkaroon lang siya ng parang sarili niyang shell sa connection ninyo na parang hindi ako pwedeng mag-agad-agad, hindi ko pwedeng sabihin sa'yo agad na mahal kita, gusto kita. Kasi natatakot ako, baka ang mamaya niyan, ako ang masaktan dito. So, pwedeng itong person na to, nag-ingat lang siya. Para doon sa hindi nagsabing mahal ka niya, ha? Alam mo kung ikaw yan. Pero kung sinabi niyang gusto ka niya, mahal ka niya, kabaliktaran din. This person, gusto ka niya, pero nakita niya kasi yung potential na sa'yo. Like, gusto ka niya dahil magaling ka, matalino ka, etc. Tapos may mga bagay siyang gustong alisan, which is yung comfort zone niya, and then nakita niya kung paano ka makakatulong para makaalis siya doon sa bagay na yun, sa comfort zone niya, etc. Take only what resonates, guys. Hindi magre-resonate lahat doon. So, what is in the future? Ano naghihintay para sa future sa inyong dalawa? Wait lang ha. Dito ko na lang i-ano, kunin. I mean, nandito kasi yung table. So, dito ko ilalagay sa table. Natutuwa ako sa iba nagko-comment dyan. Parang, <laughs> yung iba, nagko-comment sila talaga. Tapos, napapansin nila kung ano yung difference ng reading in the past. Tapos, yung mga lately, kung anong klase ng reading na ginagawa ko. Wait lang, guys. Ayan, so napapansin nila. Kinuha ko lang itong nalaglag. The Page of Cups.
Okay. Honestly, medyo naging busy ako nung nakaraan eh. Eight of Swords is here. Tell me about the Page of Swords. The Sun. Clarify the Sun. The Two of Coins. What's with the Two of Coins? Oh my gosh, wait lang. Ang hirap. <laughs> Kasi ito lang yung available kong stand ngayon. Which is itong stand na to. Gunento ko talaga eh, no? <laughs> Wala lang, na-miss ko lang makipagchikahan sa inyo. Like, kasi yung stand ko is clip lang siya, naka-clip siya sa table. So imagine, nandito yung table, nandito yung clip. Hindi ko siya maklip doon sa other end kasi may wall na yun eh. Parang nahirapan ako. Mamaya isipan ko na lang ng paraan para ayusin to. Wala lang, chinika ko lang. Namiss ko kayong kachikahan. Okay. The Lovers, there's a relationship. Yung iba sa inyo may mga changes. The Page of Cups. Maybe regarding a child, like maybe paglipat ng isang child sa another school, if you do have a child na connected sa'yo, whether pamangkin mo, ikaw yung nagpapaaral, or kung yung iba sa inyo, if you do have a children or child already, so may paglipat ng school or paglipat ng, some kind of graduation. So, meron man talaga mga gagraduate ngayon. So if this is you, this could be your reading because this talks about the child. The Lovers, magandang relationship. The Three of Coins, may growth, financial growth dito. Magandang connection. Wala akong nakuhang energy doon <laughs> patungkol sa person mo. Tell me about this. Three of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces. I can see reconciliation with friends, happiness dito, Three of Wands. Puro three, no? Three of Cups, Three of Coins, at saka meron tayo ditong bottom of the deck which is a Three of Wands. Growth yan eh, yung number 3. Kumbaga sa numerology, it talks about growth. Growth sa'yo financially, growth sa mga child or children sa paligid mo, and also with the Lovers, nakakita tayo ng growth with regards to relationship, yung mga kakonect mo ngayon, karelasyon mo ngayon, nakakita tayo ng growth dyan sa connection ninyo. So, Ang saya-saya. Also, I can see reconciliation with regards sa friends, families, I don't know, these people na, ayan, nakakita tayo dito ng drinking, pag-iinom. Tapos yun. So, there's a lot of happiness dito in the near future for you. Alam mo, napakadali sa'yo makuha yung pera, yung finances, lalo na kung ikaw itong taong ito na ikaw, sa iyo mismo galing. Like, for example, you do have a business, there's growth there. So, ang saya-saya. Diba? The more you make yourself happy, the more na nagfo-focus ka sa happiness, the more na magbibigay or magbabalik ng financial success ito sa'yo. Kasi, mas mararamdaman mo, alam mo yun yung parang feel na feel mo yung mga changes in the near future para sa'yo, hindi changes for the better ha, mas magkakaroon ng growth para sa'yo in the near future. Punta tayo sa person mo. The Sun. But Eight of Swords is here. Hindi ko gusto yung Eight of Swords para sa person mo kasi nakikita natin in the near future, yung person na to will be stuck into something. Magiging stuck siya sa something. But there's this, the Sun. What's with the Sun? Lolokohin niya lang yung sarili niya. Kunwari masaya siya dun sa... Niloloko niya lang sarili niya in the near future na parang kunwari masaya siya kung nasaan siya pero definitely with the Nine of Swords, hindi siya masaya. The feeling is that yung situation niya, nakakita ko dito ng parang tulog eh. Medyo malabo lang. So, anong ibig sabihin nun? It's like, pwedeng yung person mo, the more nag-i-stay siya sa isang sitwasyon na hindi siya, na niloloko niya yung sarili niya na masaya siya or okay lang sa kanya. Pero with the Nine of Swords, there's a lot of problem doon. Eight of Cups is your Cancer, Scorpio, Pisces energy problem in the future. Kumbaga hindi natitigil yung problema kasi hindi siya gumigising o hindi siya nagigising sa katotohanan kung ano talaga yung naglilimit para sa kanya na talaga maging masaya. Kasi ang nangyayari niyan, parang siya mismo nagbibigay ng limitasyon sa sarili niya by staying in a connection, in a situation na parang dito kasi siya komportable, na parang feeling niya, ito kasi dapat yung maging choice ko sa buhay. A lot of pag-iisip dito sa person na to.
Pero alam mo yun, pinaniniwala niya yung sarili niya na masaya siya sa sitwasyon. Pero yung totoo, hindi naman talaga ganun. Daming problema. Ayaw niya umalis, hindi siya makalayo or hindi siya makaalis kasi feeling niya hindi niya kaya. Ito na yung comfort zone niya. Ang hirap, ang hirap umalis or nahihirapan siyang umalis sa comfort zone niya. Tendency, hindi naman talaga siya masaya or hindi talaga siya nagiging masaya. Ayun. Last card for you. For the sign of Virgo, the Hanged Man. In the near future, this is your person waiting. Ano hinihintay niya? Ace of Cups. New beginning, love. Knight of Swords. Alam mo, mali dito sa person mo. I don't know about you guys, pero if this is a person, the more gusto niya ng new beginning pagdating sa love eh, pero kailangan niya mag-take ng risk, kailangan niya gumawa ng action, kailangan niyang maging matapang. Kaya lang wala siya noon. So, paano siya magkakaroon ng new love? Ito, this is your person manifesting love, manifesting connections na talagang magbibigay sa kanya ng happiness. Kasi honestly, technically, hindi naman talaga niya makita yun sa kung nasaan siya. Sitwasyon na kung nasaan siya. Whether you're dealing with single person or may ka-connect, may karelasyon, may ka-live-in, whatever. So, nakakita tayo dito ng hindi, niloloko niya lang yung sarili niya. Hindi talaga siya ganun kasaya doon. Pero wala naman ako nakikitang action sa kanya. I don't know about you. Pero ikaw, naiisip mo lang. Pero, bahala siya sa buhay niya, parang ganun. That's it for now. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.